Ayan, i-on po ninyo uli. Tapos, saka nyo itataas ito. Bali, iikot po ninyo ganyan, ganyan ninyo. Oh. Ayan. Ngayon, pagka naka-on na siya, ah, umaandar na po itong machine, makikita po ninyo dito na nagbabakwas kasi ito. Ito, nakikita po ninyo ito, ito, ito. Itong bilog na ito. Lumalabo po ito, lumalabo. Ibig sabihin yun yung tubig. Pag lumabo yung tubig, ibig sabihin inilalabas po niya yung, yung ito yung labasan eh. Inilalabas po niya yung maruming tubig papunta po doon sa ilalim. Kasi yung ano nito, itong tubo na to, nakaano po, nakakonected po doon sa ilalim, papunta doon sa drainage sa labas. Yan. Kumbaga, eh, dito naman po, pagkatapos na pong mabakwas, ano po ito? Pagkatapos pong mabakwas ito, patayin niyo uli yun. I-off po ninyo yan. I-off po ninyo uli yung ano na yan, yung kuryente para hindi ho masira yung machine. Ito, di ba ito, ito po, na, ito, ito pong ganito niya, ito, ito, nakikita niyo itong matulis na to. Nakatutok po dito. Ililipat naman po ninyo dito sa may rinse, ring, uh, ring, uh, ring cage dito. And Judes, eh, bahala na kung anong basa ho dyan, guys. Dito mo ililipat. Tapos, paandarin mo, mo doon, bubuksan mo uli. Pero, uh, steady lang po nakataas yan. Kasi, nililinis po niya itong mga bato-bato dito sa loob. Nililiti, nililinis po niya yung filter. Di ba, pinapaikot-ikot niya yung mga ano dyan, yung mga buhangin. Ngayon, pagka ano, yung marum, yung natira na ano, yung mga nakadikit na buho, na dumi sa buhangin, di ba, inahalo-halukay niya. Uh, lalabas naman po, yun naman po ang lalabas doon sa ano, yung dumi na yon, yung natirang dumi. Ngayon, pagka pumuti na ho ito, kasi sa tuwing maglalabas ho ng maruming tubig, lumalabo ito. Pag pumuti na ho, ayun, patayin niyo uli yun, tapos patayin niyo na yun uli ito, paikutin. Ano ho? Tapos, tapos, di ba, naka-rinse, di ba kanina, nakatutok dito sa may rinse, ibabalik po ninyo dito sa may filter, kung nakikita nyo. Ayan, nakalagay dito sa filter. Kaya naman po nandito at nakaandar, sinisipsip po yung dumi ng washing, ay, ng swimming pool. Yung, yung mga ano ba, yung mga, mga dumi doon, papasok po uli dito. Ayan, lilinisin niya. Yung tubig na manggagaling sa pool, galing sa vacuum, uh, papasok ngayon dito. Ngayon, ito naman, filter na ito, siya naman yung maglilinis. Ayan, papasok po dito yung dumi. Ayan. Ngayon, lalabas ho, lalabas ho yung yung manggagaling dito, dito naman ho lalabas sa ano na ito. Dito, dito naman ho lalabas. Di ba kanina nung nagtapon tayo ng tubig dito sa may kaliwa? Ngayon dito naman sa kanan, pag nagba-vacuum tayo, pag naglilinis tayo ng pool, dito naman po lalabas sa kanan. Ayan, papunta po dito. Ayan, kung nakikita po ninyo, dito po dadaan sa may return. Yan. Return. Dito sa return na ito, dalawa po, left and right yung tubo niya. Ipapakita ko po sa inyo kung saan nagre-return yung tubig. Yan. Dito po nagre-return yung tubig, oh. Dito. Ayan, nakikita po ninyo yan. At saka yan. Yan. Yan, oh. Yan. So, yan lamang po yung maituturo ko po sa inyo ngayon. Mamaya-maya po, pagka pumuti po ito, ipapakita ko naman po sa inyo pagka yung malinaw-linaw na. Pagka luminaw po ito, makikita po ninyo yung floor niya. Yung linaw ng tiles na yan, yung makikita-kita po ninyo yung tiles na yan. Ayan, yan. Oo. Para maganda-ganda hong langoy yan. Ngayon ang gagawin ko mamaya, ayan, nililinis ko pa lang po. Pagka yung malinis na po, mamaya-maya kasi may guest na naman po kaming darating mamaya, saka po namin dadagdagan ng tubig. Yun po. Mm-mm. Ayan, two million viewers in the house. Mega mega love shout out po. Maraming maraming salamat po sa mga nakatambay dyan.